This is a highlight from the charitable works of Kalingap Rab. All credit goes to them.
Oh.
Micris fans, isang makabagbag damdaming sandali ang mapapanood ninyo.
Ready ka na ba? Kinakabahan ako. Iba to sa ano eh.
Si Mikoy muling humihingi ng tawad kay Crista sa pamamagitan ng kanta.
Iba to na sa mga previous na kumakanta ako. Iba to eh. Kasi susuyuin kita eh. Pero sana. <clears throat> Game.
Game.
Ready ka na ba?
Ikaw ang ready na ba?
Ipagpatawad mo aking kapangahasan. Binibini ko, sana'y maintindihan.
Alin?
Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo, ngunit para lang sa'yo, ayaw nang lumayo. Ipagpatawad mo, ako may naguguluhan. Pwede na? Pinapatawad mo na ako?
Medyo konti pa.
Kunti pa? Okay. Di ka masisi na ako ay pagtakhan. Di na dapat ako pagtiwalaan. Alam kong ngayon lang tayo nagkatagpo, ngunit para lang sa'yo, ayaw nang lumayo.
Uy.
Oo na. <laughs> Ipagpatawad mo, minahal kita agad. Ah, minahal kita agad. Ah,
Sige, konti pa.
minahal kita agad.
Okay na siguro.
Appreciate mo naman yun. Pinaghirapan ko kaya to.
Na-appreciate ko naman eh.
Hmm?
Oo, okay na. Okay na. Napatawad.
Talaga?
Alam mo, hindi naman kasi talaga ako totally galit sa'yo.
Oh.
Ikaw kasi.
Oh.
Lagi mo ako pinagtitripan. Lagi mo akong inaasar.
Eh gusto mo kasi kita.
Gusto kong asarin.
Gusto ko rin.
Oo. Oo nga, sabi ko nga. Kaya ayun. Masyado ko kasing ayaw mo magpatalo. Kaya ito, nakaisip ako ng
Sa Micris, hindi lang kilig, may aral, may puso.
Nako, parang di mo naman ako kilala. Ito ang way ko para mapapansin sa'yo.
Abangan ang susunod na kwento ng tunay na damdamin.
Ito ang way ko para pasayin ka.
Salamat sa panonood. Kung na-inspire ka sa kwento ngayon, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe para sa susunod na video. Kita-kits!